Lahat kayo, maiuwi kayo ng limang libong cash.
Will also receive a check worth two hundred thousand pesos.
Ang gobyerno na ito, walang project. Saan ang pera namin? PhilHealth, eighty-nine billion. Ang naiwan, twenty-nine billion na lang. Ang Maharlika Fund, ang target nila sa two hundred fifty billion. Kinuna nila ang G S I S ng sixty-two point five billion. Yan, pera rin ng mga taga-gobyerno yung empleyado. Ang S S S, kinuha rin sixty-two billion. Private lang yan. Naubos ni Romualdez sa... Kasi Romualdez, oh, may tag five mil kayo ngayon. Kita ko sa T V kasi. So, kung walang pera, anong gawin nila? Maghiram.